Isinusulong ang edukasyong ating yaman, na sa pag-aaral ay tiyak na makakamtan. Sa formal man o di formal na pamamaraan, ang kanyang inaasam ay tunay nating tagumpay. Isinusulong ang pag-unlad ng ating bayan, nakikinig sa mga magulang at kabataan. Kanyang pinagyayaman ang ating kaisipan sa tulong ng mga kwentuhang makabuluhan. Gabay sa mga magulang at kabataan,
Kuya Prof!
itinataguyod ang ating kagalingan.
Kuya Prof!
Patok sa mga chikiting at kanino man ang storyteller na ating kinagigiliwan. Si Kuya Prof, si Kuya Prof, si Kuya Prof. Pinapasigla ang ating galing at talino sa kanyang pagsusulat at pagkukwento. Dahil tunay ngang magaling ang Pilipino, kaya sumali na kayo at kay Kuya Prof makipagkwentuhan tayo.
Gabay sa mga magulang at kabataan.
Kuya Prof.
Itinataguyod ang ating kagalingan.
Kuya Prof.
Patok sa mga chikiting at kanino man ang storyteller na ating kinagigiliwan. Si Kuya Prof, si Kuya Prof, si Kuya Prof. Si Kuya Prof, si Kuya Prof, si Kuya Prof.
Kuya Prof.
Magandang umaga sa inyo mga kaibigan sa Barangay 672 ng Paco, Manila. Ako po si Dr. Adrian Tenerife Sacristan. Tawagin niyo na lang po akong Kuya Prof. At ngayon po magbabahagi po ako sa inyo ng aking napakagandang kwento at naway makatulong po ito sa atin para higit nating pag-ibayuhin yung ating pagsisikap para abutin yung ating mga pangarap sa buhay. Bagamat nakakaranas tayo ng pandemic ngayon, lahat nahihirapan at yung mga ilan sa atin ay nawalan ng trabaho. Itong aking ibabahagi sa inyo ay umaasa akong makakatulong sa atin para maging positibo tayo, para baguhin yung ating mindset at tingnan yung mga problema na to na may magandang maidudulot din sa atin. Sa ating mga Pilipino, napaka-importante ng pananampalataya. Pagka nawalan ka ng pananampalataya sa ating may likha, sa ating Panginoon, unti-unti humihina kayo, unti-unti para bang hindi mo na kayang abutin at hindi mo na kayang gawin yung mga bagay na dapat mong gawin. Hindi mo na kayang tuparin yung mga pangarap mo, hindi mo na kayang kumilos at dahil dyan, parang nawawalan ka na talaga ng pag-asa. So ganyan po kahalaga yung pananampalataya sa buhay ng mga tao, lalong-lalo na po tayo mga Pilipino, lalo na yung mga taong naninirahan sa isang tinatawag na depressed area, yung mga taong naninirahan doon sa lugar kung saan dikit-dikit ang bahay, yung mga taong naninirahan kung saan doon ay halos wala ng privacy dahil yung tulugan mo, yun na rin yung ginagamit natin na Kainan, na sala, lahat na yun. Napakaliit ng lugar niyan para lahat ng mga bagay ay dyan na gawin. So kapag ka yung mga tao naninira sa mga ganitong lugar ay mawala ng pag-asa, talagang mawala ng pananampalataya, unti-unti gumuguho yung ating pag-asa sa buhay. Alam niyo po mga kaibigan, ang inyo pong lingkod, ako po ay nakaranas din tumira sa isang depressed area. Ako rin po ay tumira sa isang squatter area na tinatawag at naranasan ko rin po yung magtinda, gumising ng madaling araw, 4 o'clock ng madaling araw, para lang po magtinda ng hot pandesal, magtinda po ng dyaryo, magtinda po ng gulay, at kung ano-ano pa po para lang may maipanustos kami sa aming pang-araw-araw na pangangailangan. So, yung mga dumadaan po sa ganyang buhay, yung mga dumadaan po sa paghihirap at nawala ng pananampalataya, unti-unti po gumuguho yung ating pag-asa. Kaya yung pananampalataya po, yung faith po sa ating Panginoon ay dapat hindi nawawala at napakahalaga niyan para sa ating mga Pilipino. Desisyon at dedikasyon. Okay, mahalaga yung dalawang salita na to at magkaugnayan sapagkat pag nag-decide po tayo, pag gumawa po tayo ng desisyon sa buhay natin, dapat po dedicated tayo, may dedikasyon tayong gawin at tuparin yung mga bagay na yon. Halimbawa po, nag-decide po tayo na kailangan magsikap tayo, kailangan magtrabaho tayo para sa ating pamilya. Dapat pag nagdesisyon po tayo na pupunta tayo sa lugar na ito, gagawin natin yun, magtatrabaho tayo, dapat dedicated po tayong gawin yon. Buong buhay natin, buong lakas at buong pananampalataya natin, buong isip at diwa natin, gagawin po natin yung bagay na pinagdesisyon na natin. So napakahalaga po mga kaibigan na marunong ka magdesisyon. Isang bagay na dapat mong tandaan, yung desisyon at dedikasyon. Okay? Hindi ka dapat nagpapadikta sa iba, hindi ka dapat naniniwala sa iba na kung anong sinabi nila, yun na lang yung gagawin mo, kung ano yung dinikta nila sa'yo, yun na lang gagawin mo. Dapat pinag-iisipan mo rin kung ano ba yung makakabuti sa iyong pamilya, sa iyong buhay, sa iyong mga kaibigan, sa iyong komunidad. Dapat pinag-iisipan mo bago ka mag-decide, hindi lamang kumikilos ka at gumagawa ka ng desisyon dahil ito yung dinidikta nila, dahil ito yung gusto nila para sa'yo. Ang tanong, ano ba yung gusto mo para sa'yo? Ano ba yung gusto ng Diyos para sa'yo? Dapat yung mga desisyon mo ay nakabase sa kagustuhan ng ating Panginoon para sa'yo, para sa pamilya mo, para sa community mo. Okay? At pag nakapag-decide ka na kung ano yung mga gagawin mo, sabi ko nga kanina, dapat dedicated ka dyan sa gagawin mo yan. Yung dedication mo sa isang bagay ay napaka-importante.
Kung nag-decide ka pero hindi ka naman, wala ka na namang dedikasyon para doon, hindi rin magpa-prosper yan, hindi yan magtatagumpay, hindi yan uunlad, hindi yan lalago. Kaya napakahalaga mga kaibigan na kapag ka nag-decide ka sa isang bagay, dapat andun din yung dedication mo. Okay? Ano bang ibig sabihin ng dedication? Buong puso mo mga kaibigan, buong puso mo at buong isipan mo na gagawin yung bagay na pinagdesisyonan mo. Okay? May isa akong ibabahagi sa inyo mga kaibigan. Nung nag-aaral pa ako, gusto ko matataas yung grades ko eh. Kahit anong hirap ng buhay, kahit anong hirap ng pag-aaral na ginagawa ko, dahil nagdesisyon ako na tatapusin ko yung pag-aaral ko at dapat may matataas na grades. Talagang pinagsikapan ko yun at kahit natutulog akong late na sa gabi, talagang nagsisikap ako at sinatyaga ako mag-aral kahit na kailangan kong gumising ng maaga para makapag-aral pang muli. Gigising ako ng maaga kasi dedicated ako dun sa aking desisyon na ginawa. Noong mga panahon po na hindi ako nag-aaral, sabi ko po sa inyo, gumigising ako ng maaga para magtinda ng hot pandesal. Nag-decide din po kami na magkapatid na magluto kami ng suman sa gabi at kinabukasan po ititinda namin yun at talagang nagdesisyon po kami gawin yun at dedicated po kami talaga doon sa aming ginagawa. Hindi po namin yung iniwan, hindi po kami nawala ng loob dahil kami ay nag-decide at kami ay dedicated doon sa aming ginagawang iyon. So, lahat po tayo ay dumadaan sa mga ganyang mga pagkakataon na kailangan natin magdesisyon, na kailangan natin gumawa ng isang bagay at pagdesisyonan yan. At pag nakapagdesisyon na po tayo para sa bagay na yan, dapat po mga kaibigan, sabi ko nga, dedicated kang gawin yan. Buong puso at diwa mo, gagawin mo yan. So, napakahalaga po niyan mga kaibigan. At iyan po yung ibabahagi ko tungkol sa desisyon at dedikasyon. Okay? So, iyan po yung dalawang bagay na napaka-importante na dapat natin laging tinatandaan. Okay, yung susunod ko pong ibabahagi ko sa inyo ay yung letter E, ito yung edukasyon at experience. Okay? Sabi po nila, experience is the best teacher. Pero naniniwala po ako mga kaibigan na kapag ka may edukasyon ka at the same time may experience ka, mas titibay yung iyong pagharap dun sa mga hamon ng buhay at yung mga tinatawag na edukasyon ay may dalawang bagay yan, yung formal and informal education. So, may matututunan po tayo dun sa pang-araw-araw nating ginagawa sa buhay, yung ating mga karanasan araw-araw. Ito ay parang pag-aaral din. Hindi man tayo nakakakuha ng degree kapag may nakukuha tayong mga karanasan sa ating buhay araw-araw, ito ay nagsisilbing pag-aaral din at isang forma din ito ng edukasyon. Yung edukasyon po ay hindi lamang yung pumapasok ka sa eskwelahan, nag-aaral ka doon sa isang classroom at tinuturuan kayo ng teacher. Dito po sa ating karanasan sa pang-araw-araw nating buhay ay mas matindi yung ating lesson na natututunan eh. Yung mga bagay na dapat na itinuturo sa atin ay kung magagamit natin yan sa ating pagharap doon sa hamon ng buhay, mas makukuha natin yung tamang solusyon doon sa ating mga problema. So, yung mga pinag-aaralan naman po sa eskwelahan, mga theory, yung mga math, yung mga iba't ibang subjects po ay nakakatulong din po ito sa ating pagharap sa buhay, pero mas matindi po yung itinuturo ng ating mga karanasan. Tulad nga po nung nasabi ko kanina, sabi ng maraming mga tao ay experience is the best teacher. Wala nang papantay pa dyan, yung ating mga karanasan ay talaga magtuturo sa atin ng mga bagay na hindi natuturo at hindi natututunan sa loob ng apat na sulok ng eskwelahan o ng classroom sa eskwelahan. So napakahalaga po niyan at napakayaman po ng ating buhay para dyan sa mga ganyang klaseng eksperyensya. Yung inyo pong buhay dyan sa ating community, araw-araw po may nakikita tayong iba't ibang mga problema, iba't ibang mga challenges. Pero yung hamon po sa atin ay hanapan natin ng solusyon yung mga bagay na yun, yung mga problema na yun, at kung mahahanapan po natin ng solusyon yan, kung makikita po natin yung mga solusyon doon sa mga problema na yan, mas higit na uunlad yung ating buhay at makakatulong pa tayo sa iba, hindi lang yung sarili natin yung matutulungan natin, kundi yung mga iba pong umaasa sa atin. So yung ating pong mga kasama dyan sa community, kung hahanapan po natin ng solusyon yung mga problemang kinakaharap nila, yung mga problemang nararanasan po ng bawat isa, pwede po kayong mag-usap-usap at hanapan ng solusyon yan eh. Sabi nila, hindi mo kayang mag-isa lang yan. Kaya nga po, ang hamon din sa atin, magsama-sama po tayo at hanapan ng solusyon yung mga problema na yon. Mag-usap po tayo sa ating community, tingnan po natin. Hindi po natin kailangan maghintay ng mga ibang tao para tulungan tayo. Pwede pong kumilos tayo para tulungan mismo yung sarili natin. Napakahalaga po na yung sarili natin ay inaangat natin, yung sarili natin ay tinutulungan mismo natin. Nang sa ganun po, pag humingi tayo ng tulong sa iba, mas magaan po at mas madali po tayong makakatanggap ng anumang tulong at mas madali po nila mai-implement kung ano man yung tulong na ibibigay sa atin. Dahil tayo mismo ay bukas na maghanap ng solusyon sa mga problemang kinararanasan natin. Kaya napaka-importante po ng letter E na yan, edukasyon at experience. Magkapareho po yan in a sense, pero magkaiba sa pamamaraan kung paano tayo natututo. Yung edukasyon po ay itinuturo siguro sa loob ng eskwelahan, samantalang yung experience po nararanasan natin sa loob ng eskwelahan pero nasa loob ng community at mismo doon sa loob ng ating tahanan. Kaya napakahalaga po ng dalawang letter E na yan, edukasyon at experience.
Okay, ngayon naman po, pagkatapos natin mapag-usapan yung pananampalataya, yung dedikasyon at desisyon, yung experience at edukasyon, ngayon po, gusto kong pag-aralan naman natin yung letter M dito sa ating gustong ibahagi sa inyo, no? Yung letter M po dito ay yung malasakit. May pananampalataya po tayo, nakakuha po tayo ng tamang edukasyon at experience, at nag-decide po tayo na gawin yung isang bagay para sa pamilya natin at may dedicated po tayo na gawin yon. Pero dapat po kung nasa atin po yung mga bagay na yon at yung mga biyaya na yon, dapat matuto rin po tayo at dapat mayroon po tayong malasakit para sa ating kapwa. Importante po yung malasakit niyan, lalo na kung nakakaharap po tayo ng iba't ibang problema. Ngayon po ay nasa pandemya tayo at dapat may malasakit tayo dun sa ating kapwa. Okay, madalas ko po itong sinasabi na kung sa Biblia po sinasabi na dapat may Good Samaritan. Kung may binibigay po sa ating pagkakataon yung sitwasyon na maging Good Samaritan, magmalasakit po tayo. Dapat po ay magbigay tayo ng pagmamahal dun sa ating kapwa at iyan po ay pagiging Good Samaritan. Iyan po yung tinatawag nating malasakit at napakahalaga po na may malasakit po tayo sa ating kapwa. Kung tayo rin man ay nasa isang sitwasyon kung saan nangangailangan tayo ng tulong, syempre yung ating kapwa ay magmamalasakit din po sa atin. Sa pagkakataon yun, hindi tayo yung Good Samaritan. Tayo po yung nagbibigay ng pagkakataon sa ating kapwa na sila man din ay maging Good Samaritan. At kung tayo man po ay dumating sa pagkakataon na hinihingi yung pagiging Good Samaritan natin, huwag po tayo magdalawang isip. Yan po yung tinatawag nating malasakit. Yung malasakit po ay hindi lang sa pagbibigay ng pera, no? Bilang tulong doon sa ating kapwa. Minsan po yung oras natin na ibinibigay sa kanila, isang forma po yan, isang mukha po yan ng pagpapakita ng may malasakit tayo sa ating kapwa. Yung pera, yung oras, yung panahon, yung bagay na hindi mo na ginagamit na pwede mo nang ibigay sa kanila kaysa po nakatambak at nakatiwangwang sa ating tahanan, pwede po nating ibahagi sa iba yan. Lalo na dun sa mga nangangailangan. At iyan po ay pagpapakita ng malasakit sa ating kapwa. Napaka-importante po niyan, lalo na sa panahon ng pandemya na ito. Kung saan po, di ba usually kapag nasa gitna tayo ng mga pagsubok na yan, lumalabas talaga yung pagiging bayanihan ng mga Pilipino, eh, no? Lumalabas talaga po yung ating pagiging pagbibigay ng tulong, yung ating pagkakaroon ng malasakit sa kapwa, lumalabas po talaga yan. So, importante importante po yan. Kaya lamang po, minsan nakakalimutan natin yan eh. Minsan yung mga ibang tao nagiging makasarili, iniisip na lamang yung sarili niya, yung kapakanan ng pamilya niya. Pero sinasabi ko nga, okay naman na alalahanin mo yung pamilya mo, pero dapat din hindi mo isinasa isang tabi yung kalagayan din po ng iba, lalo na yung kapwa natin na mas higit na nangangailangan kaysa sa atin, kaysa sa pamilya natin. So mahalaga po talaga yung malasakit na yan. Lagi po nating tatandaan, ilagay po natin sa ating isip at sa ating puso ang malasakit para sa kapwa.
Okay mga kaibigan, napag-aralan na po natin, na napag-usapan natin yung tungkol sa pananampalataya, tungkol sa desisyon at dedikasyon, tungkol sa edukasyon at experience, at kanina naman yung tungkol sa malasakit. At ngayon po gusto kong pag-aralan natin, ito po gusto kong ibahagi talaga ito sa inyo, yung yaman, ito po yung letter Y, no? Yung letter Y na gusto kong ibahagi sa inyo, yung yaman, yung mga bagay na pinag-usapan natin kanina, bahagi po yan ng yaman natin na pwedeng ibahagi talaga sa iba. At hindi na ito mawawala sa ating karanasan eh. Ito na yan, nasa ating buhay na yan, yung ating pananampalataya sa ating Panginoon. Dapat laging pinapaigting pa natin ito eh, sapagkat sa gitna ng mga problema, yung pananampalataya lang talaga yung ating kakapitan, yung faith natin. Sabi nga, pagka humina yung faith natin, medyo nawiwindang din yung takbo ng ating buhay. Kaya napaka-importante po na kasama yon, kasama sa yaman natin yon. Yung yaman naman po, hindi lang sa talaga sa pananalapi eh. Yung yaman, sabi nga nila, mayaman siya sa kaibigan, mayaman siya sa mga magagandang karanasan, mayaman siya sa pakikipagkapwa, mayaman siya sa edukasyon. Minsan yung mataas na pinag-aralan ng isang tao ay yung isang tao mataas ang pinag-aralan, hindi naman siya ganun kayaman kasi hindi naman yun yung focus niya. Sapagkat gusto po natin yung yaman na pagyayamanin natin dito, yung gusto kong pag-usapan natin yaman dito ay hindi lang tungkol sa pera eh. Yung yaman na gusto natin pag-aralan dito ay yung mga bagay na ibabahagi natin sa kapwa, hindi yung mga bagay na nakukuha natin mula sa iba. Okay? So iyan po yung mga bagay na napaka-importante dito sa ating pag-aaral na ibinabahagi ko po sa inyo at naway makatulong po ito na mabuti para sa ating lahat na yung yaman po ay hindi tungkol sa pera at yung yaman po ay hindi mga bagay na naa-acquire natin. Ito yung pera, luho, bagay, gadget, kung ano-ano pa na talaga magdadagdag lang dun sa mga dalahin mo. At kapag ka marami ka niyan, lalo kang kinakabahan na baka may mga magka-interest dyan at nakawin sa iyo yan. So mas bumibigat yung problema, samantalang kapag ka po yung yaman mo ay ibinabahagi mo sa iba, kung ano man yan, ibinabalik po yan sa atin ng ating Panginoon. So napaka-importante po na alam po natin yung konsepto ng yaman. Okay? So once again po mga kaibigan, no, pag sinabi natin yaman, hindi po ito yung mga bagay na naa-acquire natin. Although kasama yan, pero hindi yun yung talagang ibig sabihin ng yaman na gusto nating pag-usapan dito at ibahagi sa inyo. Okay? So tandaan po natin yan mga kaibigan, iyan po yung mga bagay na gusto kong ibahagi sa inyo, yung pananampalataya, dedikasyon at desisyon, Experience and edukasyon, malasakit at yaman. At kapag ka binuo po natin yung mga binahagi kong iyon sa inyo ay makakabuo po tayo ng isang salita. At ito po ang salitang pandemya. Ibig kong sabihin, sa gitna ng pandemya, makakakita pa rin po tayo ng maraming biyaya, maraming pagkakataon para umunlad, maraming desisyon na pwedeng gawin para makatulong sa iba. Okay? Sa pandemya po, sa gitna ng mga challenges, sa gitna ng problema, marami pa rin biyaya ang ipinagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. Kaya tandaan po natin, huwag po puro reklamo. Move on, move on. Di ba? Sabi nga nila, chill lang. Tingnan natin, i-analyze po natin ang sitwasyon. Baka may grasya doon. Baka may opportunity doon na pwede nating akunin at umunlad tayo. Kung natatandaan po natin, maraming mga kababayan natin ang nakakita ng pagkakataong umunlad at yumaman dahil sa pandemya. Di ba? Nakakita sila ng opportunity. Nakakita sila ng pwede maging negosyo. Nakakita sila ng pwedeng gawin na makakatulong sa iba at dahil doon nakilala at umunlad sila. So, mga kaibigan, may maraming opportunity, maraming mga blessings po ang ibinibigay ng isang problema tulad ng COVID-19 pandemic. Kaya sa pandemya po, may solusyon. Sa pandemya po, pwede tayong humugot ng lakas. Okay? Maraming maraming salamat at naway natuto po tayo sa ating ibinahagi ngayon. Thank you. Okay, sa ating po mga kaibigan sa Barangay 672 ng Paco, Manila, naway natuto po tayo at marami po tayong napulot na aral dito sa aking ibinahagi ngayong araw. Okay? So, muli ito po si Dr. Adrian Tenerife Sacristan na laging nag-iiwan sa ating mga kaibigan, sa ating mga kababayan ng mga salitang "Change your life now by changing your mindset." Kilos-kilos! Ayos!
Kuya Prof. Kuya Prof. Kuya Prof.